Sa isang relasyon, marami ang nabubulag, ang nabobola. Kaya sa bandang huli ay laging nasasaktan. Madalas nangyayari ito sa mga kababaihan. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo para hindi ka masaktan. Itong ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa mga kababaihan kasi sila yung mga madalas napapasok or nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon, yung palaging nasasaktan sa isang relasyon. Kaya kung ikaw ay nakaka-relate, panoorin ang video na ito. So without further ado, so ating aalamin ang mga gawin mo para hindi ka masaktan. Number one, eto. Piliin mo yung taong gusto ka rin. Alam mo kasi madalas sa isang relasyon, ang nangyayari dyan is tayo or one-sided lang ang may pakiramdam or nagmamahal. Yung isa or yung lalaki, yan ay napipilitan lang or sinasamantala lang niya yung pagmamahal mo sa kanya or yung pagkagusto mo sa kanya. Kasi mayroon siyang napapakinabangan. Kaya kapag pumasok na kayo sa isang seryosong relasyon, diyan na lumalabas yung mga problema. Kaya sa bandang huli, nasasaktan ka na. So sa umpisa pa lang, huwag mong ipagpilitan ang sarili mo sa lalaki kapag hindi ka naman talaga niya gusto. Malalaman mo naman yan kapag type ka rin ng lalaki, di ba? Makikita mo yan sa mga pakikitungo niya sa'yo. Huwag mong ipagpilitan yung sarili mo. Kasi sa usaping relasyon, hindi mo pwedeng pilitin ang tao na mahalin ka. Never na magiging maganda ang resulta kapag ganyan ang nangyari. Number one. Number two, eto, yung huwag maghabol, di ba? Yung tipong kapag uh, ipinapakita mo na gustong-gusto mo yung lalaki, yung oras mo, lagi kang available sa kanya, nandun ka lagi sa kanya, o, di ba? So, ang dating mo ay naghahabol, di ba? Samantalang yung lalaki, siya yung tipong hindi nag-e-effort, hindi nagpapakita ng interes sa'yo, pero ikaw pa rin yung sige ng sige, sugod ng sugod. Kapag ganyan ang ipinapakita mo sa lalaki, mas lalong aayawan ka kasi wala na siyang challenge. Ang lalaki, kapag alam niyang nahihirapan siya, doon siya mas lalong nagpupursigi. Kaya kapag ikaw mismo yung pinapakita mo na gustong-gusto mo, na patay na patay ka sa kanya, kabaliktaran ang mangyayari sa lalaki. Siya ay mapapalayo or lalayo sa'yo. Kasi sa tingin niya, ikaw ay isang desperada. At eto pa, kapag ganyan ang ginagawa mo, bumababa ang tingin ng lalaki sa'yo, bumababa ang value mo sa kanyang paningin. Ganon talaga ang mangyayari. Kaya ikaw bilang babae, huwag kang maghabol, okay? Hayaan mo na yung lalaki ang maghabol sa'yo. Never na never na ikaw ang magpapakita na head over heels ka sa kanya. So ayan po, number two. Number three, eto, yung huwag puro emosyon. Ano ba yun? Yan yung huwag puro puso. Dapat gamitin din ang utak natin. Diyan nadadali kadalasan ang mga taong pumapasok sa isang relasyon at in love na in love. Kasi yung emosyon nila ang nananaig na at wala na, hindi na sila nakakapag-isip ng rasyonal. Nagiging eh, ano na sila, bulag na literal. Ganyan ang nangyayari kapag in love na in love ang isang tao, lalong-lalo na sa side ng babae, more on emotions talaga ang pinapairal nyo. Kaya yung rational na pag-iisip, hindi na nangyayari. Kaya wala na, hindi nyo na nakikita yung mga mali, yung mga negatibo doon sa tao. Kahit eh, binobola lang kayo, abay, tuwang-tuwa kayo. Kasi in love na kayo, di ba? Hindi nyo na nakikita yung mga flaws ng lalaki na yan. So, kaya ka nasasaktan dahil pinairal mo ang iyong emotion. Mas ginagamit pa rin yung utak kaysa yung puso pagdating sa relasyon, okay? So, ayan po ang number three. Number four, eto, yung makinig ka sa mga payo. <laughs> Alam nyo, ito yung uh, hate na hate ng mga tao, babae man yan or lalaki, yung pinapayuhan sila. Ewan ko kung bakit ganun. Sadyang ayaw na ayaw makinig sa payo ng ibang tao, lalong-lalo na sa usaping relasyon, di ba? Kaya lagi kayong nasasaktan kasi tigas ng ulo nyo, di ba? Akala nyo alam nyo na ang lahat, pero hindi. <laughs> Sa bandang huli, iiyak-iyak kayo dahil hindi kayo sumunod sa mga payo. Kadalasan sa payo ng magulang, tapos sa payo ng mga kaibigan, tapos sa payo ng mga kakilalang tao. O, galit pa kayo kapag kayo ay pinagsasabihan. Hindi ka naman pagsasabihan yan kapag nakikita nila yung lalaki na okay. Pero kapag pinapayuhan ka ng ibang tao, red flag yan kasi may nakikita silang mali doon sa tao. Number four. Number five, ito yung nabola sa mga pangako. Wow! <laughs> Alam nyo, ang lalaki kasi, lalong-lalo na yung mga dalubhasa, yung mga magagaling sa ganyan, talagang matamis ang mga pananalita. Kapag narinig yan ng babae, kilig na kilig na sila. Yung tipong talagang mai in love na sila. Ganun yan eh. Kaya kapag ikaw yung babae na madaling bolahin, dito ka talaga babagsak. Ang lalaki kasi, di ba? Kami yung nanliligaw, kami yung nagpo-pursue sa inyo. Kaya ginagawa namin ang lahat. At kasama na dyan yung mga pambobola at yung mga nagbibigay ng mga pangako na kadalasan ay hindi nangyayari at napapako lang. Kasi nga, pambobola lang yan para makuha yung matamis mong oo. Sa side naman ng babae, wala na. Binola sila, kayo naman ay tuwang-tuwa, kayo ay in love na in love na, nasa cloud nine na kayo. Wala na kayong ibang nakikita kundi puro love, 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 ganun. <laughs> Di ba? <clears throat> Kadalasan, ayan na, ang ending ay nasasaktan. So ayan po, ang number five. Number six, eto, yung pumasok ka sa isang relasyon dahil sa itsura or dahil sa pera. Yan naman talaga ang unang-unang atraksyon sa magkarelasyon. Yung itsura ng tao. Yan talaga unang-unang na-attract. Lalaki man yan or babae. Pero kapag uh, yung itsura lang ang basihan mo, wala na. Kadalasan or most of the time, masakit talaga ang mangyayari dyan. At ganun din, kapag pumasok ka sa isang relasyon ng dahil lang sa pera, marami na ang ganyan ngayon. Halos karamihan ng mga kababaihan ngayon, hindi ko nila lahat, okay, ay talagang nagiging practical na. Kahit hindi nila mahal yung lalaki, kapag yan ay sadyang mapera, mayaman, dyan sila nakikipagrelasyon. Kasi nakita naman nila eh, literal na maiproprovide ng lalaki yung mga material na aspect sa kanya. Naging magkarelasyon sila, pero in the long run, wala. Empty pa rin yung pakiramdam nila. Kahit nakuha na nila lahat-lahat ng mga bagay-bagay na gusto nila, material na bagay, yung comfort, lahat, pero naghahanap pa rin sila ng iba. O, di ba? Kasi kadalasan, yung mga taong ganyan, mga busy na tao yan, sobrang busy yan sa pagpaparami ng pera. Iba ang uh, mindset ng mga ganyang lalaki. Talagang uh, matataas ang mga pangarap. Hindi sila pwedeng nakaupo lang. Napakahalaga ang oras sa mga ganyang uri ng lalaki. Kaya minsan, naiiwan yung babae na walang kasama madalas. At dyan pumapasok na yung mga babae na naghahanap ng iba or yung mga babae may reserva. Meron silang lalaki na kinakatagpo aside from their husband. Ganun yun. Hindi ko nila lahat, pero marami na ang ganyan sa panahon ngayon. Number six.
Two thousand years later.
So, ayan ang mga dapat mong gawin para hindi ka masaktan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.